Tips para sa mga small business owners na gustong sumali sa mga government procurement opportunities. Tapusin mo ang video na to para magkaroon ka ng idea before sumali sa mga government procurement opportunities. Kung ngayon lang pala tayo nagkita, ako si Dandy Pedrita, isa akong government employee at entrepreneur at meron na akong sampung taong experience as a government procurement staff. Ito muna ang kwento. Sa halos ten years kong experience as a government procurement staff ay may mga nakapagtanong na sa akin if may mga yumayaman na daw bang supplier sa pagsali sa mga procurement opportunities sa government. Dahil most of our service providers and suppliers desires na yumaman on a single transaction sa mga government procurement opportunities. Pero ang pinaka-importante, eh, kailangan muna nating malaman kung paano ba sumali at ano ba ang tamang proseso sa pag-procure ng mga goods and services sa Philippine government. Tip number one, you need to fully understand the government procurement process. Kailangan mong pag-aralan ang Republic Act ninety-one eighty-four, also known as Government Procurement Reform Act. Siguraduhin mo na alam mo ang rules and procedures sa government procurement. Ito ay para maiwasan ang mga legal problems at mas maging handa sa mga rules and regulations ng government. Siguraduhin mo rin na kompleto ang iyong mandatory requirements such as business permit and financial documents. Ito ay para mas mapabilis ang submission mo ng bids o proposal at maiwasan ang pag-disqualify or para maiwasan ang pagka-disqualify sa iyong submission ng proposal. Kasama sa mga supporting documents ay ang membership sa philgeps or Philippine Government Electronic Procurement System. Ito rin ang pangunahing website o portal sa lahat ng procurement opportunities sa government. Okay, next. So you're decided to join procurement opportunities sa government. Number two tip is to prepare and make sure that your bid proposal is in order. Kung meron ka ng sasalihang bid opportunity, tandaan na gawing detalyado ang iyong bid proposal kasama ng hinihinging requirements at information ng sinasalihan mo bid opportunity. Ito ay para mas tumaas ang chance bilang supplier o contractor sa government. Remember that the agency awards the contract to the lowest calculated and responsive bidder. So ano ba ang lowest calculated and responsive bidder? For example, an agency posts a requirement of a black ballpen with an approved budget for the contract of ten pesos.
Supplier A ay nag-submit ng blue ballpen with seven pesos proposal. Samantalang si Supplier B naman ay nag-submit ng black ballpen pero ang price proposal niya ay eight pesos. Although mas mababa ang proposal ng Supplier A ay mali naman ang na-quote niya dahil black ballpen ang requirement, so hindi siya responsive bidder. Siya ay mababa pero technically siya ay disqualified because of non-compliance sa specification at requirements ng agency. So the lowest calculated and responsive bidder will go to Supplier B. So ganun po ang pagdetermine ng lowest calculated and responsive bid. Number three tip is to attend business forums. Mag-attend ka sa mga business forums at events na usually ay, uh, mga government agency din ang nagpa-facilitate. This will be an event and a platform for you to have a connection and network with other businesses na pwede mong maging mentors or business partners para magkaroon ka rin ng insight about the process. Sa mga tip na to ay mas magiging handa at confident ka sa pagsali sa mga government procurement opportunities na iyong nakikita. Also, the best advice that I can give you is huwag na huwag kang makikipag-transact sa middleman. Bilang business owner, kailangan natin maging mas matalino at huwag lamang mabulag sa perang i-offer ng mga to. Dahil documents mo o ng corporation mo ang nakasalalay dito. I suggest na ikaw na talaga ang mag-aral ng Philippine procurement process or kung hindi naman ay mag-assign ka ng iyong staff na tututok para dito. Maaaring sasablay talaga tayo sa simula, pero kailangan yan at kasama rin yan para tayo mag-grow. And bawat mistakes will be a learnings in the future. Kaya we encourage you na sumali sa mga government opportunities na pinopost namin sa PhilGEPS at sa aming mga websites. Alam kong nakatulong ang video na to sa'yo, kaya share mo naman sa mga business owner na kilala mo na gusto rin sumali sa mga opportunity sa government. Tandaan mo na walang magbabago sa buhay mo kung wala ka rin gagawing bago. See you again next time and God bless po.